Ang pangunahing laban, Ortiz versus Lopez bida sa Mandalay Bay Showdown. Si Jamaine Ortiz ay nagpapakita ng kumpiyansa, ngumingiti ng malawak matapos ang pagsukat sa timbang sa Las Vegas. Si Teofimo Lopez, ang kanyang kalaban, ay nakipagtitigan sa kanya na may nakarelax na ngiti.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Pareho silang tumimbang ng one hundred thirty-nine point six pounds, nagtatakda ng entablado para sa kanilang isandaan at apatnapung pound title showdown. Ang W B O Junior Welterweight Belt ay nakasalalay sa labindalawang round na pangunahing laban, na nakatakda na ipalabas sa E S P N mula sa Mandalay Bay Resort and Casino. Si Lopez, ang defending champion, ay naglalayong panatilihin ang kanyang status laban kay Ortiz, na nagdusa lamang ng isang pagkatalo kay Vasily Lomachenko.
Kahit na pinaboran ng DraftKings si Lopez ng malaki, nanatili si Ortiz ng hindi natitinag. Ang undercard ay nagmayaman sa kasalukuyan ng mga kaparehong masayang laban, kabilang ang Keyshawn Davis laban kay Jose Pedraza sa isang clash ng lightweights. Ang entablado ay nakaayos para sa isang gabi ng nakapanghihikayat na aksyon sa boxing, na may mga manlalaro mula sa iba't ibang dako ng mundo na nagtitipon sa Las Vegas upang ipamalas ang kanilang mga kasanayan.
Basta Sports, Jay Melo, the Philippines, he has it covered boxing from top to bottom.
He's not ready for the fight. Being nervous is not a problem. It's all.
That's what I follow, Basta Sports, Jay Mello.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.